Papalitan po natin ng bearing yung torque drive. Maingay na po yan. Ganyan lang po yung pagpapalit ng bearing ng torque drive. Dapat po meron kayong puller. Napakadali lang po magtanggal ng bearing pagka may puller. Hindi po kayo mahihirapan. Pagka po magaspang yung ikot ng gulong nyo, yan po yung kauna-unang nasisira, bearing sa torque drive. Kaya alam na alam nyo pong sira agad yung bearing niya sa torque drive. Paikutin yung gulong sa hulihan. Magaspang na magaspang po yung tunog niya. Sira na po yung bearing nun. Bearing na 6902. Kahit isang bearing lang sir yung papalitan nyo, okay na yan. Yung stick bearing di naman nasisira gaya niya. Kaya natanggal na po yung stick bearing niya. Ibabalik din po yan yung stick bearing na yan kasi di naman yan nasira. Ang sirang bearing po niyan doon pa sa loob, hindi pa natatanggal. Meron pong clip yan sa loob, yung lock ng bearing. Ayan na po yung lock, natanggal na po yung lock. Kaya nyo lang po pukpukin yung bearing para matanggal yung bearing.
Ayan, yan po yung bearing. 6902 po yung size niyan. Saan nyo lang po lalagyan ng grasa yan sa may bearing ng torque drive pin. Tuyong-tuyo na po kasi matigas na yung kanya, grasa. Kaya palitan na po natin ng grasa yan. Ayan po yung center bearing, ay center spring. Ayan. Ganun lang po kadali magpalit ng bearing. Tapos na.